Habol!
Last one!
Okay. Diba? Sige, pamaya yan. Sige.
Go, nanay. Go pa.
Diba?
Go, go.
Go!
Go lang. Sige.
Sige, Nay. Kaya yan. Ayan na. Sige pa. Ayun! Yan! Sayang lumabas. Sige, Nay. Yan. Ubusin natin yung bola. Meron pa dito.
Ayun. Go, nanay. Sige. Tira pa ng tira.
Ha?
Malas.
Eh, isa pa, ano pa? Go.
Ang dami pang bola.
Okay, tira pa.
Sige, Nay. Okay lang niya.
Ayun na!
Yan! Lumabas na naman. Yan na!
Ayun!
No? Lumabas.
Malas!
<laughs>
Hindi yan, nanay.
Walang malas dito, Nay. Kaya niya yan. Yan na!
Ayun! Ayan na yun. Sure na.
Yan ako! Sige, Nay.
Yun!
Sige, Nay. Hanggang 24 oras tayo. Yan ako lumabas.
Yeah!
Sige.
Wala talaga.
Pag uwi nyo, may kulani sa kilikili to si Nay.
Okay.
<laughs> Na-exercise si nanay dun.
O, tama ka, magbe-24 oras na. O, yan.
Ayan na, nanay, ha?
O, nanay.
Sure ball. Hinahinay lang, Nay. Medyo mahina. Konti pa. Konti pa na hina.
Sige, nanay.
Dali. Kayang-kaya. Ayan na. Konting hina pa.
Ayan, konti pa, konti. Ayun na yun, malapit na.
Konting hina pa, Nay. Ay, konting lakas ng konti.
Ayun.
Ay!
Ayun!
Lumabas. <laughs>
Sabi ko na, naglaro na kayo eh.
Yeah!
Woo!
Ay, mananawagan ako sa mga anak kong
O, mananawagan. Sige.
Roelio, kung nasaan ka man ngayon, nandito ang mama mo. Kasi tinakas ka sa akin ng lula mo. Akala niya hindi ko ikaw mabubuhay. Kasi namatay ang tatay mo, bata pa ako nag-asawa, 14 lang.
14 anyos kayo nung kayo po'y nabuntis.
Ano, 16.
Adi sa isna.
17 namatay asawa ko.
Bakit?
Hindi na huminga. <laughs>
Ngayon po, ang anak niya nawawala.
Ha?
Kinuha.
Oo. Tapos mga kapatid ko sa kung saan man kayo, asa yung paumangking ko Angeles, nandito ako.
Saan?
Tiyahin niyo. Nung namatay ang mama namin, hindi ko nakita. Kasi hindi ko makauwi, wala naman akong pera, wala akong hanap buhay, nagsusulo lang sa buhay.
Lungkot pala.
Binibigyan na lang ako ng anak ko ng pampakain sa bahay.
Kawawa naman kayo, nanay. Hindi, kailan kayo nanganak? Una yung anak.
Di, ano, nanganak ako 16, 17 namatay.
Bakit to?
Eh, ewan ko, di ko alam ang buhay niya.
Eh, mas alam ko ba yun?
<laughs> Ha?
Eh, katabi nyo.
Ha?
Eh, kayo katabi nung namatay eh.
Ah, di ko naman alam eh.
Nung bata pa po kayo.
Oh.
Di ba nagkaroon kayo ng baby?
Oh.
Ilang taon po kayo noon?
Ha? Ano? 16 ako nanganak. Takot ako eh.
Ba't ka takot?
Eh, di ko alam eh.
Hindi mo alam.
Eh, pinikot lang niya ako.
Oh. Ay, nanay, salamat ha dahil naging totoo ka sa amin.
Aray ko.